Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki
Ngayon, duwa ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang mga Santong Marcelino at Pedro. Kamusta? Ang mga Santong Marcelino at Pedro ay mga martir na Kristiyano noong unang panahon na nabuhay sa Roma noong ika-four na siglo. Ang kanilang kwento ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao sa paglipas ng mga siglo dahil sa kanilang matatag na pananampalataya at tapang sa harap ng pag-uusig. Si Marcelino ay isang pari at si Pedro ay isang eksorsista. Pareho silang naglilingkod sa bagong silang na komunidad na Kristiyano sa Roma. Sa panahon ng paghahari ni Emperador Diocletiano, nagkaroon ng malupit na pag-uusig laban sa mga Kristiyano. Si Marcelino at Pedro ay ikinulong dahil sa kanilang pananampalataya at iprinisenta sa mga autoridad. Sa kabila ng mga tortura, tumanggi silang itakwil ang kanilang paniniwala kay Kristo. Ay hinatulan ng mga autoridad Romano na sila'y mamatay. Ayon siya sa tradisyon, pinilit silang maghukay ng kanilang sariling mga libingan bago sila pinugutan ng ulo. Ang kanilang mga katawan ay inilibing sa isang lihim na lugar upang maiwasan na sambahin ng mga Kristiyano ang kanilang mga labi. Gayunpaman, natuklasan ang kanilang lugar ng libingan at ang kanilang mga relikya ay pinarangalan ng mga mananampalataya. Ang kwento ng mga Santong Marcelino at Pedro ay nagpapakita ng lakas ng pananampalataya at kapangyarihan ng pagtitiis sa harap ng kahirapan. Ang kanilang martiryo ay nagsilbing makapangyarihang patotoo para sa bagong silang na komunidad na Kristiyano at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya hanggang ngayon. Narito ang isang panalangin na iniaalay sa mga Santong Marcelino at Pedro. O Diyos, na nagbigay sa mga Santong Marcelino at Pedro ng tapang at lakas upang patotohanan ang kanilang pananampalataya hanggang sa martiryo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang pamamagitan, ang grasya na manatiling matatag sa aming pananampalataya at mamuhay ng may paglilingkod sa iyo at sa aming mga kapatid. Naway ang kanilang halimbawa ng tapang at debosyon ay magbigay inspirasyon sa amin upang harapin ang aming mga hamon na may parehong espiritu ng pananampalataya at debosyon. Mga Santong Marcelino at Pedro, ipanalangin ninyo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.